Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, nakadalo po ako sa isang leadership conference at maganda po yung binahagi ng speaker tungkol sa kaibahan ng isang tunay na pinuno, leader, at isang may kapangyarihan at pinangangasiwaang mga tao o isang boss, leader, boss. Anya, a boss drives employees, a leader coaches them. A boss depends on authority, but a leader depends on the goodwill of his people. A boss inspires fear, takot. A leader generates enthusiasm. A boss always says, I, ako, ako ang gumawa niyan, ako ang magaling. But the leader says, we, tayo to, tayo ang gagawa nito, sama-sama tayo rito. Ang boss mahilig maghanap ng sisisihin pag may bulilyaso, pero ang pinuno, aayusin ang bulilyaso. A boss knows how it is done, but the leader shows how it is done so his people can learn. A boss uses people, gamit ang tingin niya sa mga tauhan niya. But a leader develops people. Nais niyang tumubo rin sila. He empowers people, ika nga. A boss commands, utos ng utos. But a leader asks, nagtatanong, nag-uusisa, nang uunawa. A boss says, go! Yun, utos yun. But a leader says, let us go. Tayo na. Sama-sama tayo sa ating gawain, sa ating paglalakbay. Yan daw po mga kapamilya ang napakalaking kaibahan ng boss at pinuno. Sa huli, sabi po ng speaker, ang modelo natin ng tunay na pinuno ay si Jesus. Diyos, pero naghugas ng paa ng mga alagad. Pinakita ang tunay na kahulugan ng pamumuno, service. Anya, naparito ako para maglingkod at hindi paglingkuran. Ikaw, kapamilya, ikaw ba ay leader o boss na nambubusabos? Tinutularan mo ba si Jesus, ang tunay na pinuno, ang mabuting pastol? Amen.